Oh, pirmahan kay para sa ano.
Pirma pang presidente.
Panotaryuhan ako.
So aniya ta karon no, live gyud nga atong na kita nga nag-file na si Mayor Silva for governor sa iyang COC.
Pirmahan na, pirmahan. Ugma ang filing.
O ugma ang filing, gipirmahan lang. So una gid kita no nga Naka live.
Ready na.
Makita ninyo oh, kamulo si Mayor og kanang pirma sa iyang COC for filing tomorrow. So para Oo, para sa mga viewers ha, mga para governor ni nga pag-file ni Mayor.
Gobernador di ka na. Basi
So all systems go na.
Provincial governor.
Provincial Governor of Bukidnon.
Para sa katawhan sa Bukidnon.
Manaw.
Para nga ang kuryente moubos, daghang factory manulod, daghang trabaho ang mahimo. Maadvokasya ang employment. Yun na.
So mao na ang iyang kuan. Prepared na, preparado na.
So sige, go. Interview.